Ayan, yung bagong bukas na SM North EDSA. EDSA Carousel. Ganda, grabe. Monumento, MCU. Ganito dapat yung mga ano natin, mga istasyon ng EDSA Carousel. Ayan. Ito na yung gagawing model ng mga footbridge dito sa EDSA. Ganda. Ito merong salamin. Lakas maka sosyal.
SM North po, SM North!
Ito na. Tara. Ito na yung bagong bukas. Wow. Maganda naman itong istasyon na to. Doon ang papuntang North. May braille pa. Ang loading sign. Ayan na, SM North EDSA. Ayan, tara mga kabayan, mag-update tayo ngayon ng bagong bukas na istasyon ng SM North EDSA. Merong hagdan dito. Maganda ang pagkakagawa nito. May papuntang SM North. Keep right. Ayun. Eh, ano siya, oh, direction. Sign. Ang ganda na nito. Ito yung escalator. Yun, dito oh. Ayan. Buti pa dito may escalator. Ayan. Mas madaling makaakyat yung mga pasahero ng EDSA Carousel.
Ganda, saka malinis. Doon merong salamin, dito wala. Papuntang EDSA Carousel. Tingnan natin. Ayun. Northbound. Subukan natin yung escalator. Ito yung southbound. Ayan. Monumento, MCU. Ganito dapat yung mga ano natin, mga stasyon ng EDSA Carousel. Ayan. Ito na yung gagawing model ng mga footbridge dito sa EDSA. Ganda. Ito merong salamin. Ang lakas maka sosyal. Yun. Yung signage nila, ang gaganda. Meron pang hagdan doon sa kabila. Ayaw nyo dumiretso doon sa SM North EDSA. Ayan. Sasakay. Ito mga provincial bus. Ito mga kabayan. Ganito yung mga footbridge sa ibang bansa, mas magaganda. Sky Garden.
Yan. Ito na yung ginagawang ano, stasyon ng MRT 7 sa North EDSA. Ito lang papuntang EDSA. Wala na. Ito yung papuntang North Avenue. Ganito na pala dito. Yan. MRT 7. Diba? Yung EDSA. Yan. Yung North Avenue. Yun na. Papunta naman yan ng Quezon Memorial Circle. Ito na pala, no? MRT 7. Tagal na rin ito, no? Connecting bridge, connecting rail. Common station. Hindi na natapos to, no? Yan, yung bagong bukas na SM North EDSA. EDSA Carousel. Ganda, grabe. Yan. Ganda naman. Ito na yung Mount Kamuning. Ayun, napakataas nga talaga. Ang layo pa ng ano eh, ng kawad ng kuryente. Ang laki pa ng space. MRT 3. Ay, Filinvest pala to.
Talagang pangalan niya, Scout Borromeo Street, Nia South Road. Tinawag na siyang Mount Kamuning sa sobrang taas. Hirap nang ano maglakad sa ganyan. Ano. Gawa sa ano to, mga steel plates tong pinaka footbridge. Ayan. Ibang iba do sa gawa sa SM North EDSA na walkway. Ito naman PhilAm QC na istasyon ng EDSA Carousel Busway. Ayan, gawa ng MMDA. Dito mas lalo na gumanda yung gawa ng ano ng MMDA. Pati yung bubong. Ayan. Mas pinaganda na nila. Ayan. Maano nga lang masyado mataas. Mahirap iakyat yung mga bike. Merong mga glass na ano, elevator. Parang hindi pa rin nagagamit. Ito, North Avenue naman to. Ayan. May sarili na ring footbridge mga pasahero dito. Gawa ng ano rin ng MMDA footbridge. Sa kanan natin ang North Avenue. Ito na. Ang magandang footbridge, walkway. Tingnan natin. Ano, parang pwede na. Ayan, may mga dumadaan na. Oh. Grabe, ganda. Yung pang ano, pang Hong Kong, Singapore, South Korea. Ayan, mga ganyang footbridge. Ganda. Talagang pinaganda to. Konekta siya sa ano, no, Sky Park, sa Sky Garden.